Hello guys! Welcome back to my channel and welcome here dito po sa aming bahay. So today guys, ang content ko ay ipapabinyagan namin ang aming bahay. So kahit po maulan ang panahon ay tuloy na tuloy po ang pagbibless dito po sa aming bahay. So medyo matagal din po akong hindi naka-update kasi in the past three months, um, na-busy po ulit ako. Kasi yung last na update ko dito is I think yung magpapasiling na kami at saka itong floor. So guys, masaya po ako, super saya na samahan niyo po ako na i-witness ang blessings nitong aming bahay.
At dahil nga guys maulan ang panahon today, uh, naging una ko pa rin bisita ang aking inay at ang aking mga kapatid. So dito lang naman po ang bahay ng aking inay sa harap namin at saka ito naman po sa left side ay sa aking pong kapatid. So dito naman po sa aming compound na to, uh, halos kami rin po ang sama-sama. Siguro lang guys kung andito pa ang aking tatay, uh, isa din yon sa aking unang bisita. So siguro uh, ramdam ko naman na masaya siya dahil uh, ang bunsong anak niya ay natupad na din na mapatapos ang aking bahay.
Blessing.
Bing-bing.
Kumulo na.
Sorry.
So guys, sa mga nakasubaybay po ng aking mga naunang vlog dito po sa pagpapatayo namin ng bahay, uh, ito po ay nag-start ng February seventeen. So this year, two thousand twenty-five, at natapos po ito uh, until August, I think twenty-three. So kaya siya tumagal ng ganun guys, kahit sabihin natin na extension lang ito ng aming bahay yung aming pinagawa. Kasi iilan lang po naman yung workers. Hindi na po kami nag... Siguro ang pinakamarami lang naming workers noon ay anim. So after three months, uh, naging ano lang siya, three workers, kasama na po doon ang aming foreman. So hanggang sa natapos siya, uh, dalawang worker na lang. So masaya naman kami kasi yung gawa ng bahay namin ay pulidong-pulido. So sa mga hindi po nakakakilala sa akin, uh, ako po ay fourteen years na O F W dito sa Taiwan. Uh, ganun din po ang aking hubby, naging O F W din siya at galing din po siya ng Taiwan. So kung ikaw guys ay isang O F W din na nangangarap na magkaroon ng sariling bahay, uh, huwag mawala ng pag-asa kasi uh, kapag talagang pinangarap mo, makukuha mo at matutupad mo yan.
So guys, from here po ay ito na po yung pinagawa naming extension. And then uh, dito sa side na to, uh, yun nga, nagpagawa pa kami ng isang C R. And then isang room. Isang room pa kasi yung dati po namin meron na kaming master bedroom at saka yung room para sa aking son and daughter. So nagpa-, nagpagawa rin po kami ng isang stock room dito. And then dito po sa side na to, uh, dito ko po pinalagay yung aming uh, dating lababo kasi para hindi rin po masayang. So ito yung laundry area. And then dito ko po nilagay yung parang ito na yung gagawin ko na dirty kitchen para wala po talagang masayang. So guys, sa pagkakataong ito ay nais kong pasalamatan unang-una ang Panginoon dahil sa pagbibigay niya sa akin ng sobra-sobrang blessings, higit pa po sa pinag-pray ko noon. And then, uh, secondly, maraming salamat din sa aking pamilya dahil uh, andun man ako sa Taiwan o andito sa Pilipinas, uh, damang-dama ko yung pagka-supportive nila sa akin. And then lastly, maraming salamat din po sa bumubuo ng Team Alan. Yan, si Sir Alan Miranda po ang aming foreman. And then salamat sa iyong team, Sir Alan. Uh, ito ay sila Kuya Edgar, yung dating masunwa namin. And then kay Kuya Melchor, kay Kuya Cesar, kay Marvin, kay Jemar, at saka yung pong dating naging uh, masunto namin kay Ronel. So maraming maraming salamat sa iyo sa Team Alan. Yan. So Proud kami na ikaw ang aking naging foreman. And then of course, hindi ko po makakalimutan na pasalamatan ang aking mga organic subscribers, viewers, sa mga nagsa-silent views po ng aking mga video noon at ngayon, sa aking mga Y T friends. Maraming maraming salamat po sa palagi niyong pagsuporta, panonood ng aking mga videos kapag po ako ay may premiere o yung mga latest video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe. God bless. Bye-bye!